Sa pagsasaayos at pagpapalawak pa ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa Laoac Dairy Farm, lalo pang tumaas ang kita nito. Katunayan, nitong nagdaang taon, nakalikom lamang ang Laoac Dairy Farm ng 2 milyong piso sa pamamagitan ng pagtitinda ng dairy products. Tinatayang nasa 6,487 liters of fresh milk ang naibenta noong 2023. Pero ngayong nakalahati na ang taon, pumalo na sa 1.8 million pesos ang kabuuang kita ng farm. Matatandaang isinulong noong taong 2022 ni Governor Ramon V. Guico III ang pagpapanumbalik operasyon ng farm sa pamamagitan ng pagdaragdag ng mga kalabaw at baka. Mula sa 180 na kabuuang bilang ng kalabaw noong 2022, tumaas ito sa 211 noong 2023. Ngayong 2024, umabot pa ito sa 286. 199 dito ang kalabaw, habang 87 naman ang mga baka. Ayon kay Dalisay Moya, Provincial Agriculture Office Head, araw-araw nakakapag-produce ang Laoac Dairy Farm ng 80 hanggang 85 liters ng mga gatas. 50% ng kanilang nakukuhang gatas ay pinapainom sa mga bagong panganak na baka at kalabaw, habang ang natitirang 50% ay ibinebenta. Ang mga produktong gatas ng farm ay naibebenta na sa mga kalapit na bayan at pati na rin sa isang milk processing facility sa Talavera, Nueva Ecija. Samantala, ang mga pasteurized milk naman ay binebenta sa mga Kadiwa stores. Para maparami pa ang bilang ng mga inahing kalabaw sa probinsya, pinaiiral pa rin ang Provincial Ordinance Number 170-2013 kung saan ipinagbabawal ang pagbebenta o pagkakatay ng mga inahing kalabaw. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.